Sinsay muna kayo't makapagkape. Naku po, din sa amin sa Batangas, kahit kainitan ng araw, ang mga tao ay nagkakape. Ay, may iistorya muna sa inyo. Dahil noong Huwebes, sabi ng inay sa akin eh, naku po, Dyosa, paano gang gagawin natin ito ngayon sa ating buhay? Eh dapat ay magpenitensya ngayong Huwebes at Biyernes, bawal kumain ng karne. Eh ngayon naman, pag hindi natin kinain ang karneng nasa rep, ay masisira. Eh, hindi naman ako nakabili ng gulay. Eh, kailangan tayo kumain ng karne ngayong Huwebes Santo at Biyernes Santo. Sabi ko naman sa inay, inay, baliktarin na natin. Ang penitensya na natin ay kumain ng karne ngayong Huwebes at Biyernes. At kahit talagang kami umay na umay na, sadya naman, sadya naman ikaw ay mauutas na sa karne. Eh, yan ang penitensya natin, atin ang pagtiisang kainin. Aba, eh, pag, paano ga naman ho hindi dadami ang karne sa aming rep? Ay naku po, ay maistorya ko sa inyo. Ay kulang na lamang isang ulo ng baboy at talaga namang isang, isang baboy na ang nasa rep. Kulang na lang talaga yung ulo, ulo ng baboy. Eh paano ga naman? Eh, may, may nagsabi ng pag-aanak sa kasal sa kapatid ko na nasa Paris. Wow! Yaman! May kapatid sa Paris! Eh di kayo on. Eh alam niyo naman din sa Batangas, kapag ka kinukuhang ninang sa kasal, eh, nagsasabit ng ano, mga kalahating paa ng baboy. Tapos, may isa ulit na nagsabi ng pag-aanak sa kasal sa isa ko namang kapatid na nasa Greece. Wow! Yaman! Nasa ibang bansa mga kapatid! Eh di gayon. Eh di nagsabit din ng isang ano, ng isang kalahating paa ng baboy. Yung kapatid ko namang lalaki, may nagsabi ng pag-aanak sa binyag. Ay di paa din, paa din ng baboy. Ay sa akin ay may nagsabi din ng pag-anak sa binyag. Aba, isang kalahating paa din ng baboy. Ay di kulang na lang eh talaga eh, isang ulo na lang at isang baboy na ang nasa ref. Ay ganin, eh paano ka naman gagawin? Eh ganin na talaga sa din sa amin sa Batangas kapag ka kinukuha kang ninang, ninang sa kasal, ninang sa binyag. Oo, nag, nag, nag ano, may mga, may mga sabi, yung mga, kunyari, magkukunin kang ninang, ganyan, ninong, bago ko ka, bago ka kuhanin, nagsasa, napunta man yan sa bahay, may mga dalang paa ng baboy, cake, coke, kung ano madala na, gayon. Eh, eh, hindi tulad naman sa Maynila na eh, tinetext na lamang, ay siya, ikaw ay ninang, ganyan, ganyan. Ay siya, ninang, ikaw ay ninang. Text, text, text laang. Ay iba na nga, ngayon, kahit dati nga ako ay kinuha lang ninong sa Boy Scout. Abay, may mga dala, may sabit pa din eh. Ay, kainaman na. Abay, ang mahirap nito. Eh, pag naman ikaw ay nagbigay, eh, syempre, may, may lasa din iyon. Kung, kung ano isinabit sa iyo, yun, yun din. Kaya mahirap.